Sa Usapang Tol, Usapang Tol, Usapang Tol. Senador Francis Tolentino. Senador Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Lunes, March 4, 2024. At narito pong muli ang programang Usapang Tol. At syempre, kasama po natin.
Magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao.
Yes, hi, good morning, Senator Tol.
Magandang umaga po, Cecil. Magandang umaga po sa ating taga-subaybay, Luzon, Visayas, Mindanao. Araw ng Lunes, March 4, 2024. Magandang umaga sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo na nakasubaybay ngayon dito sa Usapang Tol.
Ayan, so, at nabanggit mo yung ating mga kababayan na nakasubaybay sa buong Pilipinas, ano, at iba't ibang panig ng mundo. Eh tayo po, Senator Tol, eh nakikinig o namomonitor ng live via DWIZ Relay Station o Regional Station at maging sa mga Facebook page at social media account ng DWIZ 882. Nako, weekend. Kamusta ngayong weekend, Senator Tol?
Ay, kaya kumusta dyan sa mga tiga-Naga? Napapakinggan tayo sa 95.1 FM sa Naga at sa Tacloban po, 89.5 sa Tacloban at sa Aliw TV Channel 23 po tayo napapanood. At okay naman, Cecil, okay naman ang weekend natin. Marami, marami tayong inayos na mga papel at nagturo pa rin tayo. So, okay naman, nakapagod lang, Cecil.
Ayan, pero tuloy-tuloy pa rin ang ating pagseserbisyo, ano, Senator Tol. In fact, ngayong umaga, eh, may mga nakaline up po tayo mga interview, ano, particularly para kumustahin po ang pagresponde ng gobyerno sa issue ng El Nino phenomenon at yung issue, Senator Tol, tungkol dyan sa kontrobersiya sa NFA. Ayan, Senator Tol.
Correct. So malalim pala tong Lunes kagad natin ngayong umaga, kaya subaybayan po ito ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga nakadaupang palad ko sa Quezon City nung Biyernes. Nandiyan po ako sa Barangay Holy Spirit. Ang ating kapitan, si Kapitan Star na taga Barangay Holy Spirit. Good morning, ma'am.
Ayan, at magandang umaga po sa lahat ng mga nakasubaybay sa atin ngayong umagang ito. Eh, Senator Tol, simulan na natin ang balitaan.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong March 4, 2024, araw ng Lunes, Pangulong Marcos dadalo ngayong araw sa ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne, Australia.
DWIZ Balita.
Panukalang Economic Chacha na memeligrong mabasura sa Senado.
DWIZ Balita.
Hirit na gawing installment ang panukalang aumento sa sahod muling pinalagan ng mga manggagawa.
DWIZ Balita.
Panibagong alegasyon laban sa NFA binubusisi na sa Senado.
DWIZ
At mamaya, Cecil, mapapakinggan natin si
Balita.
Yes, Senator Tol.
Senator Cynthia Villar. Mapapakinggan natin si Senator Cynthia Villar, exclusive dito po sa ating programa para dito po sa patungkol sa NFA.
Yes, antabayan na natin, Senator Tol, ano, yung mahalagang panayam na yan tungkol sa issue ng NFA mula mismo kay Senator Cynthia Villar. At ang Pilipinas, abay hindi raw po dapat umasa sa pag-angkat ng baboy at yan po ay ayon sa isang mambabatas.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Sa detalye ng ating mga balita, aarangkada na ngayong araw ang ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne, Australia, kung saan lalahok si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa nasabing event, inaasahang susuportahan ni PBBM ang pagpapatibay ng kooperasyon sa pagitan ng ASEAN at Australia sa mga mahalagang usapin gaya ng pagpapatupad ng international law sa West Philippine Sea. Inaasahang makikipagpulong din ng Pangulo kasama ang mga business leaders at magbibigay ng mensahe sa Lowy Institute. Makikipagkita rin ng Pangulo kasama ang Philippine delegation sa Filipino community.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, posibleng maging 8 ang bilang ng mga senador na bumoto laban sa Resolution of Both Houses No. 6 na layong amyendahan ang ilang probisyon ng 1987 Constitution. Sa panayam ng DWIZ, binigyang diin ni Senator Koko Pimentel na dapat makakuha ng 3/4 na boto upang maaprubahan ang Economic Charter Change.
DWIZ Balita.
Tutol naman ang labor group na Federation of Free Workers sa panukalang installment o utay-utayin ng legislated wage hike. Paliwanag ni FFW Women's Network Vice President Arta Maines, ito'y dahil hihina ang potential economic stimulus kapag hindi inunti-unti ang aumento sa sweldo o kapag inutay-utay ang aumento sa sweldo. Kaugnay nito ay sinusulong ng FFW na ang 150 pisong legislated wage hike para mapataas ang purchasing power ng mga manggagawa.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita. Inatasan na ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sina NFA Administrator Roderico Bioco at Assistant Administrator for Operations Lemuel Pagayunan na mag-leave na muna sa trabaho. Ito'y kasabay ng gumugulong pang investigasyon sa umunoy iligal na pagbebenta ng NFA rice sa ilang mga piling traders. Ayon kay Agriculture Secretary Laurel, paraan ito para matiyak ang pagiging patas sa pagsisiyasat mula sa magkabilang panig.
DWIZ
Yan yung binabanggit natin, Senator Tol, ano, na dapat antabayanan ng ating mga kababayan, yung mahalagang issue
Balita.
Correct.
na yan ng NFA. Marami tayong mga itatanong, ano, mula kay Senator Cynthia Villar at kung ano yung kanyang
Pananaw tungkol dito.
pananaw sa...
Kasi kabisado ito ni Senator Cynthia kasi yung sa RCEP law ay halos siya yung talagang pangunahing may akda. So antabayanan po natin mamaya at bihira po ito ma-interview si Senator Cynthia Villar ng ganitong kaaga. At ito po ay exclusive sa ating Usapang Tol ngayong Lunes.
Yan. At kung ano ang pwedeng maging intervention ng Senado, ano, tungkol sa isyong ito. Samantala, kaugnay pa rin sa issue na may kinalaman sa agrikultura, binigyang diin ni Senator Cynthia Villar na hindi dapat umasa ang Pilipinas sa imported na baboy. Ayon kay Senator Villar, matibay ang ugnayan ng mga hog producers sa institutional market gaya ng mga hotel at restaurant. Ito anya ang sagot upang hindi umasa ang pamahalaan sa imported na baboy. Sa gitna naman ito ng kinakaharap na hamon ng bansa sa ASF o African Swine Fever.
DWIZ Balita.
Napakarami palang issue, Senator Tol, na kinakaharap ngayon ng agriculture sector.
Marami. Halo-halo na ito, pati yung sa pagkain natin, kasama na rin itong pork, kasama na rin yung mamaya malalaman natin kay Maring Sandy kung ano talaga ang presyo ng baboy ngayon sa pamilihang bayan.
Oo, tsaka yan, oo, pati yung issue niya na El Nino phenomenon, food security, Senator Tol, ano ang hakbang na ginagawa ng Department of Agriculture para matiyak na mayroon pa rin tayong sapat na supply ng pagkain.
Pati na rin itong El Nino, nagsalasalabat na ito.
Dahil marami sa mga pananim, Senator Tol, ang ano eh, ang talaga namang tuyot na eh.
Correct.
Hindi na talaga mataniman eh. Merong mga, kung di ako nagkakamali,
Bitak-bitak na ang lupa, Cecil. Maraming mga lugar na bitak-bitak na ang lupa at kailangan talagang pag-usapan to. So pag-uusapan natin mamaya ngayong umaga yung isa sa pinaka-controversial ngayon, yung pagbenta ng National Food Authority sa libu-libong bag ng bigas sa mga traders ng walang proseso ng bidding. Itatanong natin mga kababayan, may anomalya ba na nangyari sa National Food Authority? Mag-text po sa hotline o mag-comment sa ating Facebook Live.
Yan. At nababanggit mo, Senator Tol, itong ating mahalagang panayam kay Senator Cynthia Villar dahil nasa ating linya na po ng komunikasyon si Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food.
Yan. Good morning, ma'am. Good morning, Senator Cynthia Villar. Ma'am, magandang umaga po.
Yes, good morning po, Senator Villar.
Good morning, Ma'am Cynthia.
Ako, salamat po sa pagpapaunlak ng maagang panayam na ito, Senator Tol. Ibig sabihin ay talagang aggressive, Senator Tol, itong si Senator Villar at ang Senate ano, sa kabuuan for this matter para tugunan itong mahalagang issue na ito na may kinalaman sa agrikultura.
Yes, kasi mag-iimbestiga na ang Senado tungkol doon sa controversial na pagbebenta ng NFA rice ng ilang trader sa ilang trader sa ating bansa. Si Senator Cynthia ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food at siya rin ay kabilang sa nangunguna po doon sa pagpasa ng law. Nasa linya naman natin si Senator Cynthia Villar, Cecil.
Yes. Good morning, Senator.
Oo,
Ayan na.
Good morning and good morning to our listeners.
Magandang umaga po, Senator Cynthia. Si Senator Tol po ito. Wag po kayo magulat.
Oo, of course.
May trabaho po kasi ako sa umaga. Ibang trabaho naman. Nagsa-sideline po ako, ma'am.
<laughs> Okay yan, okay. <laughs>
Magandang umaga po. Ang issue po ngayon pinag-uusapan ay di umano mag-iimbestiga na po ang Senado at alam ko po kayo mangunguna dito tungkol po doon sa pagbebenta ng NFA rice sa ilang trader sa ating bansa. Ano po initially ang masasabi niyo po rito? Kasi pinaglib na po ni Agriculture Secretary Laurel yung mga taong involved.
Talagang bawal yan kasi ang laki ng subsidy natin sa NFA and they should buy from the rice farmers. Hindi sila allowed mag-import, sila ay mamimili lang sa ating mga rice farmers at iyan ay ibibigay din sa mga nangangailangan during disaster. Tayong mga government officials, bumibili tayo sa NFA para ipamigay pag may mga disaster. Yung mga local government, nabili din sila sa NFA para tulungan yung kanilang mga kababayan. It was meant to be like that. <laughs> Hindi tayo nagsasubsidize ng rice purchase para ipagbili sa trader. Mali yun.
Opo. At ang sabi daw po, hindi dumaan sa proseso ng bidding ang pagbebenta ng 75,000 sacks ng bigas sa halagang 25 pesos per kilo na nabibili sa pamahalang nasa mga palengke natin sa halagang 23 pesos. Hindi ba lugi dito ang gobyerno? Ano po initial comment niyo rito, Ma'am Cynthia, Ma'am Senator Villar?
Kasi kaya mura yan, 25 pesos, kasi nga sinasubsidize ng gobyerno para dumating sa ating mga kababayang mahihirap at yung nagiging victim ng calamity na mura ang bigas. Oo. And maraming bumibili dyan ay mga government agencies at mga local government para ipamigay din sa kanilang mga kababayan na tinatamaan ng disaster at saka hindi maka-afford ng mahal na bigas sa market, kaya diyan bumibili sa NFA.
Ayos. Kaya
In fact, ako, bumibili din ako diyan para ipamigay sa mga tinatamaan ng disaster. Unfortunately, bumili ako dyan for Mindanao, hindi na implement. Kaya I had to buy another mga bagay para ipadala sa Mindanao para tumulong sa mga tinamaan ng disaster sa Mindanao. Kaya alam ko na there's something wrong also. Kaya meron po nag-complain, so maghi-hearing po ang Senate
So,
Mhm.
Committee on Agriculture and Food tungkol dito.
Mhm.
Kailan po ito, ma'am? Para makadalo naman ako, attend ako sa hearing ninyo.
Magno-notice pa kami, naayos namin yung mga papeles nung nag-complain. Oo, kasi dapat may magko-complain eh.
Opo.
Mhm.
Opo. Senator Cynthia, baka may tanong sa inyo si Cecil?
Yes, okay.
Yes, Senator Villar, kasi nabanggit nga po ano na pinapayagan naman daw ng NFA according to their guidelines itong pagbebenta ng bigas ng NFA. Pero dapat nga po ay makasunod.
Eh, hindi nga nila mabigyan ng bigas yung mga bumibili for disaster and all that. Eh bakit nila ibibigay sa trader?
Mhm.
Ngayon ko lang nadinig na ipagbibili ang NFA rice sa trader. <laughs> Hindi ko yan nadidinig.
Mhm.
Alam mo, kaya nga namin pinasa yung rice tariffication law kasi noong 2018 nagmamahal ang bigas, eh pinakiusap ng Department of Finance na i-liberalize namin with tariff para maka-import ang mga ordinary traders ng importers para dumami ang bigas pagkailangan.
Mhm. Mhm.
Ngayon, tinanggal namin ang authority to import sa NFA dahil <clears throat> <clears throat> nababalita silang kasabwat sila ng trader. Silang may exclusive right to import, eh, imbis na bumaba ang bigas, eh, lalong tumataas at nasabi na nakikipag sabuatan sila sa trader. Kaya tinanggal namin yung power to import sa NFA at niliberalize with tariff, at ang tariff, pumayag ako kasi ang tariff dadalhin lahat for the benefit of the small farmers.
Mhm. Mhm.
Kaya hindi ba tayo may tinatawag na Rice Competitiveness Enhancement Fund at 10 billion para mamigay ng machine at saka seeds at magturo at magpautang sa mga small farmers para sila maging competitive compared to Vietnam, kasi Vietnam is producing palay at 6 pesos per kilo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang ating mga farmer eh, pinoproduce ang palay from 12 to 14 pesos per kilo.
Mhm.
Kaya ginawa namin yon at nung dumami ang collection ng tariff on imported rice, nagpasa pa ako ng another na batas na giving financial assistance to rice farmers owning 2 hectares and below, 5,000 a year to 1.6 million farmers.
Mhm. So short of
At noon, pinatatanggal na yung NFA. Eh, hindi ko lang pumayag dahil may 4,000 employees.
Opo.
Pagkatapos po namin mapasabat, nag-offer ng early retirement ang Department of Finance to NFA employees at sabi nila kalahati ng NFA employees nag-retire.
So short of saying, Senator Villar, hindi po dapat, hindi po akma sa rice tariffication law yun pong ginagawang pagbebenta ng NFA sa private trader.
Mali yun. It was not really meant for <laughs> trader. It was meant for those victim of disasters at saka yung mga mahihirap nating kababayan na tutulungan ng kanilang local government. <laughs> Oo. Ngayon lang ako nakarinig na yung bakit tayo magsasubsidize para sa traders?
Ayun.
Eh, negosyo nila yon at malaki kita nila doon.
Meron talagang umabuso, ma'am. Ma'am, alam ko pong busy rin kayo na ngayong umaga. Napakaaga po ngayon sa Lunes at nagpapasalamat kami sa maagang paggising ninyo. Alam ko naman maaga kayo talagang bumangon, lalong-lalo na pag Lunes. Isang tanong na lang po, ma'am. Ito pong issue ngayon sa biglang pagtaas po ng presyo ng baboy dito po sa Visayas at Mindanao na umaabot na raw ngayon ng 400 piso.
Oh, yes.
Eh, dati-dati talaga ang sinasabi ang live weight per kilo ay 180 lang.
Wow.
So, meron na naman po isang grupo na nagsasabi na meron na naman daw parang anomalya dito. Ano po ang initial comment natin dito, ma'am?
Kaya nga tayo ay ipinasa natin sa Senado yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Law, which will penalize the smugglers and the cartel. Kasi napakalaking practice niya sa Pilipinas na kinakartel ng mga traders yung supply at para mapataas nila yung presyo kahit na ang bili nila sa mga small farmer eh mura lang. Kaya pinasa natin yon and nasa bicameral conference, medyo mabagal ang Kongreso, ang House of Representatives, kinukulit ko na sila na kami ay mag-bicameral conference na para maging batas natin itong anti-agricultural economic sabotage law.
Tama po, naalala ko po, pinagtulungan natin yan, pinaghirapan niyo po yan, Ma'am Cynthia Villar.
Yeah. <laughs> Oo, tumulong ka nga para ilagay dun sa batas na wag nang gumawa ng IRR.
Ma'am, palagay ko po, naliwanagan na ito. Opo, para diretso.
Dinitalye na natin ang batas kasi pag nag-IRR, nawawala yung spirit of the law. Oo.
Yes, yes.
Correct po, ma'am. Ma'am, naririnig po tayo ngayon sa General Santos City sa 98.3 FM. Naririnig din po tayo sa Tacloban sa 89.5 FM at dito po sa Davao ay 98.7 FM. Huling mensahe na lang niyo po, ma'am. Ito bang dalawang issue ngayon ay magkahiwalay na hearing o pagsasabayin niyo na ito? Ito sa baboy at sa NFA alleged rice anomaly.
Ayon sa baboy, ay talagang pagpupursigihan kong matapos ang bicameral conference ng anti-agricultural economic sabotage law because that is the reason <laughs> for that, I think. And nais ko po ibalita sa inyo na nung weekend na na-judge tayo sa Guinness World Record na yung ating nakapag-produce tayo ng 313 dishes made of pork.
Opo. Ay, oho.
<laughs> At yan ay the best in the world.
Saan po yan, ma'am? Saan po yan, ma'am, naganap? Nabasa ko lang sa dyaryo yon.
Sa Quezon City, sa Gateway Mall.
Quezon City.
Oo. Kaya tuwan-tuwa tayo na andun kami, na andun si Mayor Joy Belmonte at si Secretary Laurel at ako nung mangyari yon.
Ayun, congratulations. Ayun na.
And we are very proud of our hog farmers.
Na.
Kaya hindi ako naniniwala na ganyan kamahal talaga yung hogs. <laughs>
Biglang nagutom tuloy ako, Ma'am Cynthia.
<laughs>
Isang tanong na lang, final na ito, bago namin kayo pakawalan.
Oo.
Ano po ang dapat gawin po ng Department of Agriculture ngayon dahil last week ay 50 lang po ang probinsya na apektado ng El Nino, baka daw maging 80, eh halos buong Pilipinas na po.
Tayo po ay ginagawa natin ang lahat para kasi hindi naman natin mai-stop ang El Nino, that is a natural calamity. Eh marami namang ways. Katulad po namin sa farm namin, ang aming tubig nanggagaling na sa river. <laughs> Kinukuha namin from the river at mas nag ano tawag dito,
Filter, reuse, recycle.
nagdidilig na kami. Dati we rely on the rains.
Opo.
Eh ngayon nagdidilig na kami para hindi kami maapektuhan ng El Nino. At marami din silang ginagawa. Sabi nila magka-cloud seeding sila. Tapos eh, gagawa sila ng mga nababagong technology para dumami ang tubig na manggagaling sa mga, yan nga, mga dam natin at mga river natin na hindi natin ginagawa before. So marami pong dapat gawin ng Department of Agriculture dito para tulungan yung mga tinatawag maaapektuhan ng El Nino.
Paraan. Ay, maraming salamat po, Senator Cynthia Villar. At sana po wag po kayong magsasawa sa amin na minsan ay makukulit namin kayo pag maagang-maaga na maraming mga pumuputok na issues, lalong-lalo na sa hanay ng agriculture.
Thank you. Yeah.
Ma'am, maraming salamat at good morning, Senator Cynthia Villar.
Thank you, thank you, Senator Tol at saka Cecil, at thank you sa ating tagapakinig.
Okay. Marami pong salamat.
Mabuhay po kayo, ma'am. Narinig po natin si Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture at napakasipag po, napakaagang gumising para paunlakan ang ating imbitasyon. Ang atin pong oras ngayon ay 6:28 ng umaga.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo.